Hello guys, good morning. Meron ako ditong mga nakuhang mga mananaw sa gilid. Ito siya yung malaki. So isa yan. Ito rin yung maliit. Dalawa, tatlo na. Tapos ito rin. Apat. Lima. Anim. Pito. At saka ito yung ikawalo. Dito ko ilalagay. So bubunutan ko itong nyog. Dito ko ilalagay. So meron pa akong extra na yan. So mamaya ibalatan ko yan para gawing pag-transfer ng mga mananaw. Ito ba yung tinatawag nila na Birds of Paradise? Ito, itatransfer natin dito sa bunot para maganda yung tubo. Ilalagay ko muna tong isang maliit na to dito sa loob. So, ibabalot ko lang siyang ganyan sa bunot para mabuhay yan siya. Ayan. Tapos, hanapan natin ng panibagong suporta para hindi siya masira. Hindi siya lumabas ba. So, ayan na. Saka na lang tatalian. So, meron akong pangtali dito. Ito na lang yung gagawin natin. So, para magiging, pag mabuhay man ito, maganda. So, yan lang yung gawin ko. Tapos, ilalak lang natin to, iti-twist, parang ganyan. Ganito din sa kabila. So, hindi lang siya masyadong mahigpit para makagalaw yung ano niya sa loob. So, Ayan. Tapos puputulin lang natin. Meron akong kutsilyo. So ayan na. O, meron na akong isa. So lagay natin dyan para makita ko yan kung paano yung pagkagawa nito. So ayan ang unang nagawa. So ito na yung gagawin ko, yung malaki. So ilalagay lang natin dyan. Ganyan. Tapos ganun lang yung pagkagawa para ayan, ganito yung style. Tapos magdadagdag lang ng pangsuporta para kung lumaki man ito, magkaroon siya ng ikutan ng ugat-ugat dyan sa ilalim. Parang gagawa ka na parang ano ng ibon ba, yung tawag dito, yung pugad ng ibon yan, parang ganyan. So yung isa na ginawa ko kanina ay parang pabilog, ay pa ano yata yon. So ito naman yung parang pabilog. So ayan. So depende sa style guys, <laughs> depende sa pagkagawa nyo. So gawin lang, paikutan ko lang ito. Yung tamang hindi lang siya maipit. Yung ugat niya hindi lang masyadong maipit ba. Yung makagalaw lang, makahinga. So ayan. Ito na. Ang purpose dito guys na mabuhay siya, saka kung ita-transfer ito sa malaking lagayan, kung ito ay tuluyan na siyang mabuhay. Kasi pinulot ko ito sa ilalim ng puno ng palma eh. So tama na siguro to dahil marami ng ano niya, oh, marami na siyang sinulid na nakapaligid. So isasarado lang ng ganito. Yan. Tapos ganun din, iikot mo lang ito na parang maglock siya. Ganun dun sa kabila at saka yung tamang makagalaw lang yung halaman dun sa loob. So ulitin lang natin. So pangatlong lock na ito. Okay na yan. Tapos saka na putulin yung sinulid. So ayan na. Tapos hanapan lang natin ito ng panglock. Tali natin dito para hindi siya magalaw at hindi siya matanggal. So ipasok mo lang dito. Tsaka mo ilalak. Ayan na. So ito na, pangalawa na yan. So lagay natin dyan. So ayan na, mayroon akong dalawa. So gagawa ulit tayo para maganda, siguradong mabuhay ito. Kasi parang nagdadalawang isip ako dito sa kanya, baka mamaya sayang hindi to siya mabuhay. So, pero kailangan, yan na. Ayan.
Sana yung mga ginawa kong ito, mabuhay ito lahat para ayan. So, dadagdagan lang natin to para sigurado. Paniguradong mabuhay siya talaga. So, tapos tatalian na lang ulit. Talian natin ulit. Buti na lang meron pa akong natirang ano. Pangbalag ko ito dati sa aking ampalaya. Kaso lang ngayon, maliit pa yung ampalaya ko kaya ito muna yung gawin ko. So, yan na. Huwag masyadong marami kasi daming tali. Baka hindi na siya makahinga. Ganun din dito sa kabila. Sarado lang natin para ayan na. Yung siguradong mabuhay lang siya. Ayan, hanapan lang natin ito ng lock. Ilipat ko lang dito para hindi siya matanggal. Ayan na. Sa lahat, ito yung pinakapayatot. So, meron na tayong pangatlo. Ito yung pinaka... Tapos, sarado lang natin. Tago natin siya dyan na parang nasa loob siya ng pugad. Ito yung pinakamaliit eh. Yung isa naman, yung pinaka payatot. Payatot. So, ayan. Dagdagan lang natin para siguradong hindi siya matanggal. Buti na lang meron akong mga niyog na nakuha dito sa kapitbahay namin. So, nahuhulog dyan sa mga puno-puno kaya tinanggal ko na. Dinala ko na dito. Ayan, ito napakinabangan ko. So, ayan. Ayan na. Tatali na lang ulit. Hanapan natin ng magandang tali. Ayan, parang masyado yatang maliit yung pugad niya. Silang siguraduhin na lang na hindi to siya malabas dito sa pinagtalian ko sa kanya. Ayan. Basta ang importante, makahinga lang yan. Hindi yan siya mamamatay. Ayan. So, Putulin ba? Parang ayaw ah. Ayan. Sarado lang natin to para. Ayan na. Meron na ulit. Pang-apat. Pinakamaliit sa lahat. Ito naman yung payatot. Ito naman yung medyo malaki-laki konti. Ito yung katamtaman na maganda siya. Ayan. Meron pang tatlo. Ito yung pinakamalaki. Parang dalawa yata to ah. Tingnan nyo. Ay, isa lang. Huwag mo nang sirain. Ito, yan. Medyo malaki-laki konti. Ito yung maliit. So, may tatlo pa akong gagawin. Ay, ito. Yan. So, merong apat. So, ito yung maliit. Lagay natin dyan.
So, ito ngayon, ililipat ko lang siya dito sa bagong lagayan. Dito ko muna to ilalagay sa gilid. So, dito muna to. Dito ko muna sila ilagay dahil malilim dito para mabuhay sila. So, ayan. Hanapan lang natin ng kanya-kanyang pwesto para komportable sila ba. Ayan na. Ayan na sila, guys. Ang aking mga mananaw na nakuha. So, ayun. Maraming salamat. Sa susunod ulit, ipapakita ko sa inyo kung paano pagtubo nito. At kung gaano sila kagwapa. See you next time, guys. Maraming salamat sa pagsama sa aking vlog.